Usapang tapat.
Oh, ikaw muna.
May hamon ka nung last broadcast ko.
Wag na, na ano, na, ano,
Ulitin mo ang hamon mo. Ulitin mo. Meron kang hinamon ka sa akin. Oh, ano? Ulitin mo ngayon ang hamon mo.
Update sa ICC. The Hague, Netherlands dating tagapagsalita ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Harry Roque at ang vlogger na si Alvin and Tourism basi sa live ni Maharlika kung saan nagkainitan ang dalawa mga kababayan, kitang-kita na sobrang nag-init si Attorney Roque dito sa vlogger na si Alvin. Ito panoorin ang matindi nilang sagutan.
Bago ako, oh, Spokes, halika. Bago ako dumating dito, ay si Spokes kasi siya talaga yung nag-ayos sa inyo eh.
dali.
Okay, Spokes, kami.
Ayaw ko na sana magsalita. But this is not the first time he
Okay.
I mean, oh,
addressed publicly. First time, nagyayakap-yakap pa yan.
Correct.
oh.
At wala naman daw yon. Everything's forgiven, I'm so sorry. Pero nangyari the following day, nag-broadcast siya na kung ano-ano pang sinasabi. Alam mo ko, I'm 58 years old, I'm a lawyer, I deal with people at arm's length and in good faith.
Oh, sige, wait, wait, yeah, wait, wait.
Pag ikaw nagsalita na na I'm sorry and you want to move on, yun na yun.
Yeah.
Yeah.
The following day, what did you do?
Kasi spokes na,
No. Ano ginawa mo the following day?
kasi na when I'm going live, people are asking me questions.
Well, kaya nga kasi, pero ang punto nga, pag ikaw nagsalita ng ganito,
So I respond.
Over na, tapos na.
magkaroon ka ng isang salita.
Okay.
Now, may kasabihan sa Pilipinas, usapang lalaki. Kung ayaw mo usapang lalaki, usapang tapat.
Okay.
Pero hindi ka tapat. Ganyan ka pangiti-ngiti ngayon sa mga viewers mo na wow, ang galing, ang bait-bait ni Alvin, no?
Yeah. Alvin.
Nakikipagbate, hindi siyang may response sa ating gulo. Pagtalikod, magwawakwak na naman sa
But that's already a judgment, Spokes. I respectfully.
No, but you did.
No, that doesn't.
Diba, naghakapan pa tayo rito, what did you do the following day?
Yes, I understand. Kasi I am trying to explain.
Oo.
Kaya nga nagalit ako dun sa, wait, wait, sandali.
People are asking me, wait lang, masalitain mo naman kami.
Ngayon lang kita nagsasalita, kanina ka pa salita ng salita eh.
Ah, sige, wait, wait. Hindi nga kasi siya, hindi ko na maalam. Ah, sige, wait.
Sasabihin mo na naman, sasabihin mo na naman.
Ah, sige, wait. Relax ka muna. Huwag ka muna.
Oh, ito.
Okay? O, sige, wait.
Okay, go.
O, ikaw muna.
Usapang tapat.
Usapang tapat.
May hamon ka nung last broadcast ko.
Huwag na, na ano,
Ulitin mo ang hamon mo. Ulitin mo. Meron kang hinamon ka sa akin. Oh, ano?
na ano.
Ulitin mo ngayon ang hamon mo.
Wag, wag. I don't want to go there.
Ulitin mo. Bakit kasi ganyan ka? Pag nakaharap,
Wait lang, wait lang.
Iba.
ngingiti-ngiti. Pag nakatalikod, kung ano-anong sinasabi.
Okay. Let's wait, let's, okay.
Oh, ayan, lahat kayo nanonood. Ulitin mo ang hamon mo nang ikaw ay naghahamon on the internet na hindi ako kaharap.
I don't want to go there.
Ako ba nagsasalita ako ng anything na hindi ka kaharap?
Wait lang. Yeah.
O, ulitin mo ngayon.
I'm trying to fix this.
Anong try to fix this? Naghamon ka eh.
Kaya nga, di ba nga mag-fix na
Sorry na.
Pag nakaharap kasi, iba ka.
tayo? Nakaharap ako.
O, ulitin mo ang hamon mo.
I don't want to go there.
Ah, ano ba yung hamon mo?
Oh, yun na.
Wala nga, I don't want to say that anymore.
Bakit hindi yung sinasabi?
Okay, sige.
Kaya nga, we wanted to fix this.
Yan na nga.
Eh.
Okay.
Ito po ang
Like, ano ka pa?
No.
problema ha.
Ito ang problema talaga.
Napanood niyo yan.
Kaya nga, wait lang.
Naghakapan na kami.
Yeah.
The following day,
Okay.
Nang hamon ng away.
dakdak na naman.
Wait, wait. Ako na, okay na ba?
Walang tapat.
Pwede na ako naman.
Ako ba nagsalita?
Oh, sige, then.
Anong pang ginawa ko? Binura ko pa yung aming broadcast ha.
Upon request of someone close to me.
I can also delete it now if you want.
Oh. Well, ang punto, hindi mo alam yon that I deleted that.
I didn't because
Ang nangyari is, nakipagharapan ka na, akala ko tapos na. Akala ko okay na rin kay Maharlika dahil hindi ko naman makukontrol si Maharlika. Kaya nga yan Dragon Lady.
At hindi ko sila kaaway.
Hindi yan makukontrol.
Hindi ko alam mo yan, wala tayong away.
May sariling usapan. Etong problema pag walang katapatan sa usapan.
Yeah.
Pag bumabaliktad sa usapan, iba na naman nasasabihin niyan bukas.
okay, so sige. Wag naman.
Iba na naman sasabihin niyan bukas.
Wag naman. Wait lang, sige.
No,
I respect that. Okay, ngayon, okay na ba ako magsalita?
Eh ako, gusto ko lang ulitin mo uli yung hamon mo eh.
Okay, pwede na ba tayo mag-ano?
Kasi harap na ako ngayon, nandito na ako ngayon. Sige, hamon mo.
But can I say something? Okay.
okay, go ahead. Sige, go ahead.
Di ba nga, we want to fix this. Okay, for what I've said, wait lang.
Alam mo, wala ako. Oh, sige, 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 sige.
Tapos na nga eh.
Okay.
Oh, wait lang.
Okay, sige, go ahead. Go, go, go.
Oh.
For what I have said, okay, just to be very ano na lang, no? I am sorry for what I have said.
Naman ay para kay Pangulong Duterte. Oh, teka muna, umarap ka muna dito.
Oh.
So dahil June 14, dahil nag-sorry ka na, pupunta ba kayo sa aming ano, makisa ba
June 14.
Wait lang.
kayo?
I have
Akala ko mga kababayan uupakan na ni Attorney Harry Roque si Alvin, pero sa bandang huli nagkakaayos din naman ang dalawa para sa iisang layunin ng bawat isa ang patuloy na pagsuporta kay dating President Tatay Digong Duterte na nakapiit sa ICC. Samantala mga kababayan, latest update kay VP Sara Duterte, kasama niya ang iilang PDP laban senators. Pati si Imee Marcos, kasama din ni VP Sara sa Kuala Lumpur, Malaysia, panoorin.
Marami kang choices. Marami kang choices. Napakaganda ng mall. Tapos maayos. Tapos sabi ko sa anak ko, "Ang ganda to." Sabi niya, "Oo nga mo." Sabi niya, dalhin natin, dalawa niya daw kapatid. Dalhin natin sila dito para makita nila ang Kuala Lumpur. Even ang galing sa airport. Malayo ang airport. Sinabi mo, ma'am. Di ba, ma'am? Sa atin, alam mo, nakasimento naman siya, naka-asfalto naman siya, pero bakit gumaganon? Hindi ko maintindihan. Talaga, totoo. Dumadaan ka ng EDSA, nakasimento man siya, asfalto siya. Pero bakit dito, suabe? Di ba?
Hanoi. Hanoi.
So, yun yung nakita namin na dapat kaparte ng programa natin sa Independence Day. Yung mga best practices sa ibang bansa na kayong lahat nakita ninyo. Dahil tumira, nagtrabaho, 20 years, 15 years, 10 years kayo sa ibang bansa. At nakita ninyo kung ano yung mga pinakamaganda na ginawa nila para sa kanilang bansa na gusto natin makita sa ating bayan.
Na ngayon ay pangarap pa lang, pag-uusapan natin, pero sa susunod dapat nakita natin, naramdaman natin, at maipamana natin sa mga anak natin. Hindi yung kung ano yung 1990s, ay ganun pa rin ang ibigay natin sa ating mga anak. Kaya po napakahalaga ng celebration natin ng Independence Day. Dahil ito ay celebration ng ating kalayaan, pagpapasalamat sa ating mga ninuno, pero ito din ay pagkilala ng ating mga problema bilang bayan, at ito din ay panahon para tayo ay makapagbigay ng ating mga pangarap para sa ating pinakamamahal na bayan. Isang maisog na pagbati. Intro pa lang po yun. Ito po yung totoo na speech. Ito po yung totoo na speech. Kailangan ko po gawin ito kanina si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, huwag mo akong kausapin, huwag mo akong kausapin kasi hindi pa tapos yung speech ko. Ginagawa ko siya. Tapos habang kumakanta si Jimmy Bondoc, gumaganon-ganon ako, pero edit ako ng edit ng speech. Habang kumakanta si Robin Padilla, sabi ko, Jai Ryan, pasa mo sa akin yung ano. Tapos sabi ni Senator Imee, Aba, bakit parang seryoso yung speech mo? Bakit ano? Siniseryoso mo yan? Sabi ko, yung trabaho ko kasi. Trabaho ko ang magbigay ng mensahe para sa inyong lahat. Isang maisog na pagbati para sa lahat ng mga Pilipino dito sa Malaysia at sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo na nanonood sa ating live streaming na nagtitipon at nagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Isang maisog na pagbati sa lahat ng mga Pilipinong nagmamahal sa Pilipinas at patuloy na naninindigan sa kabila ng panganib na dala nito. Katulad ninyong mga overseas Filipino workers. Matapang ninyong hinaharap ang mga panganib at hirap sa ibang bansa para lang mabigyan ninyo ng komportableng buhay ang inyong mga pamilya sa Pilipinas. Kami po ay nagpapasalamat sa patuloy ninyo na suporta sa ating bayan at sa pag-aalaga ninyo sa inyong mga pamilya na nandun sa ating bayan. Ang inyong mga sakripisyo at tapang ay nagsasalamin sa lalim ng inyong pagmamahal sa inyong pamilya. At dito rin natin nakikita ang inyong malasakit para sa Pilipinas. Ang ating pangarap ay lumaya sa kahirapan at maging matatag ang bansa. Kapag matatag tayo, maganda ang ekonomiya. At kapag maganda ang ekonomiya, may kabuhayan at hanap buhay ang mga Pilipino. Posibleng hindi na kailangan maging OFW.
Aalis lang po tayo sa ating bansa, hindi dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa kagustuhan. Sa ating pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, tandaan natin ang mga sakripisyo ng ating mga bayani na dahil sa kanilang pagmamahal sa Pilipinas ay walang takot na itinaya ang kanilang buhay at lumaban. Paalala rin ang araw na ito na ang kalayaan ay makakamtan lamang natin kung tayo ay tunay na nagkakaisa. Dahil sa ating pagkakaisa ay nagkakaroon tayo ng lakas, ng determinasyon, ng tapang, ng kaisog. Gayunpaman, sa ating pagkakaisa ay nalalantad ang mga interes na salungat sa interes ng mga Pilipino. Nabubunyag ang tunay na kulay at nalalantad ang kanilang pagbabalatkayo. Gamit ang dahas at hiram na kapangyarihan ay papahirapan nila tayo. Ang dinaranas ngayon ni Pangulong Rodrigo Duterte ay konkretong halimbawa nito. Alam niyo po, meron na po akong mga nakilala sa iba't ibang bansa dahil sa trabaho ko, mga dayuhan. Dahil sa trabaho ko bilang isang Vice President at dating Education Minister. At sa mga nakausap ko, lahat sila nagsabi, it is unthinkable for a government to surrender its citizen to a foreign power. Yan ang eksakto sinabi sa akin ng isa sa mga nakausap ko. Tapos, lingo-lingo siya, ano siya, pero sa Pilipinas, napakadali na ibigay ninyo ang inyong former head of state. Kaya ako man ay, kahit hindi anak, kahit sabihin na lang natin, karaniwang mamamayan, nahihiya ako sa ginawa natin sa ating dating Pangulo. At syempre, inimbita ko si Senator Imee Marcos kung saan man ako pumupunta, dinadala-dala ko siya. Kasi sinasabi ko sa kanya, hindi ako ang magbabalik kay dating Pangulong Duterte sa Pilipinas. Dahil ang kapatid mo ang nagpadala sa kanya sa Hague, ikaw ang magbabalik sa kanya. Di ba? Ako pa rin naghatod sa iyahan dito. Di ba? Di ba? O, di, iyahan igsuon man.
Ikaw ang mabalik ana dito sa mga Davao. Kaya dala-dala ko yan siya lagi. Kahit saan ako pumunta. Kasi alam niyo bakit? Kahit saan din ako pumunta, lahat ng Pilipino nagsasabi, iuwi mo sa akin. Sinasabihan ako, kahit nung bata sa kampanya namin sa Manila, maliit na bata na pagbaba ko sa stage, mukha siya mga 8, 9 years old, sabi niya sa akin, ibalik mo si Tatay Digong. Ah, bakit ako? Ikaw!
Correct.
Diba? Kaya dala-dala ko yan siya. Kahit saan.
Parang dal eh.
Para siya naka-hostage. Bibitawan ko lang yan siya kapag si dating Pangulong Duterte ay nabalik na sa Davao City.
Correct, correct, correct.
Tapos pagbabayarin ko pa yan ng fish head curry mamaya. Tulad kay Pangulong Duterte, dahil sa kanyang patuloy na pagmamahal at malasakit sa ating bayan, ay itinuring siyang kalaban ng mga taong lasing sa kapangyarihan.
Yes.
Patunay din ito ng ating karanasan na nagpapakita na ang pagmamalasakit at paglilingkod sa bayan ay banta sa interes ng iilan lamang. To them, we are a hindrance, an obstruction to the path of their personal ambition, an enemy they must eliminate to clear their way. Napanood niyo ba yung speech ni Senator Imee doon sa Senado? Yun po ang kabuuan ng explanation ng sinasabi ko. Hindi ko po napanood, pero panoorin niyo. Marami ang nagsabi sa akin na naipaliwanag niya ng maayos kung ano ba yung nangyayari sa impeachment na ginagawa.
Yes.
The attacks are cowardly, yet openly disingenuous and arrogant. Absence of basic human decency and respect for the rule of law. Typical of people drunk in power. Pero nananatili tayo nakatayo dahil ang pinaglalaban natin ay tama at totoo. We remain strong, steadfast, and grounded in truth, integrity, and faith in the hands of God that will move in ways we cannot comprehend at this point. Justice bends to the truth, and we are ever more resolute in our fight for the Philippines. Kalayaan, kinabukasan, yung ating KKK, kasaysayan, kalayaan, kinabukasan. At naniniwala akong maipapanalo natin ang laban na ito dahil laban natin itong lahat. May Natin ito sa kabila ng mga banta, pananakot, pagmamalabis at bangis. Tandaan natin na walang silbi ang anumang hadlang sa nagkakaisang mamamayan. Mga kababayan, alam na natin lahat kung ano ang problema ng ating bayan. Dahil tayo, nagreklamo tayo araw-araw. Kami na nandoon sa Pilipinas, nararamdaman namin araw-araw. Example na lang, yung tagtag ng EDSA araw-araw.
Copy.
Kaya ang consultation namin ngayon ay hindi kung ano yung reklamo, kundi kung ano yung naisip ninyo at nakita ninyong solusyon. Nakita ninyo sa ibang mga bansa, kung saan kayo ay nanirahan, kung saan kayo ay nagtrabaho. Whether by choice or by force, you have lived and worked abroad. You have witnessed effective systems and thriving communities. What best practices from other countries should be adopted in the Philippines? What changes would you like to see for a better future? Sa konsultasyon na ito, nais naming marinig mula sa inyo ang inyong mga karanasan sa ibang bansa upang mabago natin ang direksyon ng ating bayan. We should demand change. We should fight for change. Ang Araw ng Kalayaan ay maging inspirasyon sana natin para patuloy na maging tapat na mga Pilipino. Tulungan po natin ang Pilipinas, huwag tayong mapagod sa pakikipaglaban para sa magandang kinabukasan ng ating mga pamilya, lalong-lalo na ng ating mga anak. Huwag natin ipagkunulo ang kapwa Pilipino o isuko ang interes ng Pilipinas. May pag-asa po tayo. At bilang mga maisog na mga Pilipino, may magagawa tayo. Mga kababayan, sa ating patuloy na pagkakaisa ay hindi tayo mabubuwal. Hindi tayo matutumba. Hindi tayo mapapabagsak. Maligayang Araw ng Kalayaan, Pilipinas. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino.